No, nandito tayo sa Kalaw, kay Dashma Calubayan, no? Interview tayo.
At ang katanungan natin sa episode na to ay paano o paraan para makontra ang mga gayuma.
Ang gayuma kasi ano, marami kasing pamamaraan yan na natawag na gayuma. Kasi ang gayuma, no, isa yan, ang tao kasi pag nagagayuma, isa yan sa nakakaawang kasi parang ano siya, para siyang na-hypnotize o hindi siya, wala siya sa katinuan na pag-isip pag ang tao nagagayuma. So ang gayuma, no, ang karamihan yan, ang ginagamit dito sa ngayon na, ang ginagamit yan, mga orasyon. Kasi nung panahon ng mga lulo natin, ang ginagamit yan, mga material na bagay. Ang ginagamit, mga oras, mga pagkain natin, tulad ng mga gulay, yan.
Orasyon.
Merong mga gulay na ginagawang gayuma nung araw. Pero ngayon,
So iba pala yung ano, kunwari, nasa public places ka, kunwari nandiyan ka lang sa UN, may gumano sa'yo, pwede ba magtanong, tapos titingin ka sa mata niya, tapos mamaya may gumagano na siya, bigay mo na yung wallet mo.
ayun, hindi naman ano yun, hypnotism. Parang hypnotize ang ano yun.
Pero totoo yun.
Hypnotize to yun.
Totoo yun.
Ito yun.
Kaya kapag hindi mo kakilala,
Hypnotize. <laughs> Ayun. Pero ang kailangan niya dyan, meron kang pangontra.
may pangontra din.
May pangontra. Hindi po pwede kasi wala kang pangontra.
Hindi, gusto gagawin, kapag ginanong ka, kaya ganunin mo din.
Oo. Oo, palpakin mo rin. Palpakin mo. O kaya, gantihan mo. Ganun lang yun.
Agad yan, oo.
Oo, babalik mo sa kanya.
Kaya, brother, tumingin ka sa kanya, siyempre titingin ka.
Oo. Oo, di mo naman kilala.
Di maya-maya, pagkalayo mo.
Hmm.
Sa cellphone ko!
<laughs> Yari, ibang klaseng gayuma yun. <laughs>
<laughs> Pero ginagamit din ng mga modus.
Oo naman. So, yan. Anong ano natin?
Sige. Pero, Mr. Kalantiaw, ano, siguro mga interesado dyan na gumawa ng, pwede, ikaw ba, mapapayo mo ba na, kasi may mga interesadong magpagayuma, gagawa ng gayuma, na gumamit ng mga ganyan mga bagay-bagay.
Hmm. Kasi sa akin, no, ang gayuma kasi hindi kasi maganda yan eh.
Ay!
Ako aminin ko, marami akong alam na gayuma, may sa orasyon, may material, pero hindi ko ginagamit kasi ang isang gayuma kasi isang panlalamang yan. Lalamangan mo yung tao.
Ah, yeah.
Alam mo, babaeng gagayumahin. Parang pipilitin mo yung tao na mahalin yung isang tao na hindi naman gusto.
Ah, oo. Hindi naman gusto.
So, isa yan sa, parang ano yan eh, isa yung gamit sa kaliwa. Gamit yan ni Satan.
Kaliwa.
Hindi yan gamit ng ano, ng ating Panginoon.
Kaliwa. Ah, oo, oo.
Isa kasi yung panlalamang sa tao.
Ay, oo. So, isa yan sa makapangyarihan ng mga demonyo at na pangyarihan nila na maaaring magamit din ng tao.
Oo. Oo.
Kaya nga ang espiritual na tinatawag, dalawang klase.
Eh, ang Diyos naman, diba, hindi naman niya kinokontrol ang tao.
Hindi, kasi inano na nga ng ating Panginoon yan. Kahit ano man ang gamitin mo, at masama man o mabuti, yan pa rin ay kaloob ng ating Panginoon. Ngayon, nasa iyo na lang, kung meron mong karunungan, kung gagamitin mo sa ano.
O, sige.
Di ba?
Ayun pala, mga kamaster, no?
<laughs> So, <laughs> Calamity.
Kaliwa pala yan!
<laughs> Calamity yun. So, hindi siya maganda, hindi maganda.
Oh. Ito ba, syempre, tanungin ko na rin, ito ba may kalakip na karma o...
Ang isang pangagayuma o yung natawag mo hypnotism.
Oo.
Lahat ng bagay na yung gamit sa kaliwa, lahat yan, merong ano yan, merong buwelta yan. Hindi man bumilta sa tao, dun sa kanya mga anak, sa asawa.
Oo.
Kasi may buwelta, lahat ng bagay na nang parang nang-aapi ka sa isang tao, mayroon niyang natawag na bad karma. So, hindi siya maganda.
Kung ano man yung ginawa mo sa iyong kapwa, yun ang ano, yun ang ano mo.
Oo. Oo.
Kasi, number one, panlalamang sila yan.
Panlalamang.
Panlalamang yan.
Oo. Oo.
So, sa mga nagbabalak,
Huwag niyo nang balakin.
oh, ito. Sample ko siya ito, i-upload. Ito.
<laughs> YouTube yan.
Sa'yo ba to?
YouTube yan.
Kaya ng YouTube nga to.
Akin.
Ah, sa'yo. Yan, sa'yo pala to.
Oo, yan. Oo, akin yan. YouTube. Oh. Shout out kay dashma calubayan.
Yan.
Ayan.
Master Kalan, sa mga kalan, ano ba tawag sa mga kalanchowers?
Mga Kalanchowers, mga dashma calubayan.
<laughs>
Oh. Subscribe nyo, dashma calubayan.
Yan.
Vlogger ni Pinoy Agimat na original.
Yan.
<laughs> Bago tayo sumingit sa kanya.
Yan.
So, ayan.
Siguro, magkakaroon tayo ng podcast. Mahabang usapin tungkol kapag lahat ay kompleto na.
Oo. Oo, dapat, oh, dapat.
Ayan.
Magmamahal na araw na.
Ayan, sige. Ayan, no, number one ha, itong sa vlog na to. Sa mga nakakapanood sa mga kay Master Kalantiaw. Siguro sa mga may kaalaman dyan, at yung nalalaman mo,
Share mo.
share mo. <laughs>
<laughs> Share and like.
Hindi, yan nga yung ano eh, isa sa mga, kaya nga lihim eh.
Oo, lahat. Tama, tama.
Kaya nga lihim eh.
Tama, tama.
Maaaring ano, maaaring siguro, galing sa masama yung orasyon, pero maaari mo siyang baliktarin eh. Magamit mo siya sa mabuti.
Oo, totoo yan.
Number one naman, sa kabutihan naman lagi.
Oo. Importante kasi ano, pagka isa kang spiritual, dapat ang talagang ginagamit kanan, yung kapanalig na ating Panginoon, sapagkat kapag ka hindi kasi gumamit tayo ng kabutihan, lahat po yan may karma.
Yan.
Either hindi bumalik sa atin, doon sa ating mga anak, o sa ating asawa, sa ating mga kapatid, sa ating magulang.
Kanan.
So mayroon niyang buwelta kapag gumamit ka ng kaliwa. So, siyempre isipin natin, hindi lang sarili natin. Siyempre tayo mga spiritual, no? Hindi tayo tatalaban ng basta-basta sapagkat mga spiritual tayo nga. So, doon sa ating mga anak, sa asawa, sa mga kapatid, sa magulang, so maaaring doon bumilta yung mga balik ng kalaban. So, ganun ang... So, ayan, sa mga dapat kanan lang tayo, pangit yung kaliwa.
Sige, sa mga ano dyan, sa mga kamaster natin dyan, nakakapanood ngayon, huwag niyo rin kalimutan, i-subscribe dashma calubayan Channel. Suportahan natin tong ano, napakagandang channel ni Master Kalantiaw. Ilang, ano,
Mahigit kumulang.
Mahigit kumulang.
Mahigit kumulang.
Parang ano, para susunod, malaki na.
<laughs>
Oo. Eh, sabihin natin yung 1,000 man yan.
Oo.
Yung 1,000, mapuntay mo dito, baka gandun yun.
Oo.
<laughs> Ang dami nun. Ayan, Master G, ano, mag-vlog ka na, saan ka magpa-follow?
Oo.
Oh, sige. Bisitahin nyo lagi ha yung kay ano, kay Commander Kalantiaw at saka kay dashma calubayan sa YouTube channel. At kung gusto nyo pang idagdag yung Nitibo. Akin po 'yun sa YouTube.
Nitibo.
Nitibo.
Nitibo lang. So ayan.
Parang ano, Apocalypse.
Ayan, sa mga bago mapapadaan, ano, sa munting channel ni Commander Kalantiaw, dashma calubayan, Nitibo, ano, yan, baka naman, ano, samahan nyo na rin po ng notification bell, yung all, para lahat po ng ating po mga upload, hindi po mapapanood. So, God bless everyone.